Alam mo ba? Bukod sa pagdiriwang ng Pasko o kapanganakan ni Hesukristo, ginugunita rin natin ang Holy Week o Semana Santa. Ito ay isang linggong inilaan ng mga Kristiyano para gunitain ang pinakamahalagang bahagi ng buhay ni Jesus, ang kanyang paghihirap, pagkakapako sa krus, pagkamatay at muling pagkabuhay. Sa mga panahong ito, hindi lang pag-alala ang layunin, kundi ang pagsisisi sa ating mga kasalanan at magbalik loob sa Diyos. Nagsimula ang pagdiriwang ng Semana Santa mula pa noong unang siglo ng Kristyanismo. Ang mga unang tagasunod ni Kristo sa Jerusalem ang unang gumunita nito sa pamamagitan ng mga prosesyon at panalangin. Paglipas ng panahon, ito ay pinangunahan at pinalaganap ng Simbahang Katoliko sa buong mundo bilang isang mahalagang bahagi ng liturgical calendar. Ang Semana Santa ay binubuo ng pitong mahalagang araw na nagsisimula sa Linggo ng Palaspas o Palm Sunday, ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Sinusundan ito ng Holy Monday, Holy Tuesday, Holy Wednesday, Maundy Thursday o Huwebes Santo na ginugunita ang huling hapunan ni Jesus. Good Friday o Biyernes Santo na araw ng kanyang pagkamatay, Black Saturday o Sabado de Gloria bilang panahon ng paghihintay, at Easter Sunday o Linggo ng Pagkabuhay ang kanyang muling pagkabuhay. Bilang bansang may pinakamaraming Kristiyano sa Asia, hindi na nakakagulat na tayo sa Pilipinas ay may mahabang tradisyon ng paggunita sa Semana Santa. May mga prosesyon, sinakulo, visita iglesia at mga aktibidad na nagsisilbing pagpapahayag ng pananampalataya at isa ito sa pinakaaabangang bahagi ng taon para sa mga deboto. Ang Semana Santa ay hindi lamang basta pagliban sa trabaho o pagbakasyon sa mga probinsya. Ito ay panahon ng tahimik na pagninilay, panalangin at pagbabago ng sarili. Ito ay isang paanyaya para sa mas malalim na pag-unawa ng kaligtasang hatid ni Kristo, na siya ring pinagmumulan ng pag-asa at panibagong simula. Ngayon, alam mo na!